Sino yung holding hands mo kanina? Parang galing daw kayo sa hotel. Nakita kayo ng kaibigan ko.
Katrabaho ko lang yun. Sweldo kasi niya. Kaya nanglibre siya sa akin.
Porket sahod at katrabaho, mag-holding hands na? Karelasyon mo yun, ano?
Wala akong karelasyon. Maniwala ka naman.
Kung hindi mo nga karelasyon, bakit kayo nag-hotel?
Oo, may nangyari sa amin. Pero wala naman kaming relasyon.
Walang karelasyon? Tapos may nangyari? Kalukuhan. Sinong niloko mo?
Sinabi ko pa nga sa kanya, baka malaman mo eh. Sabi niya, wala naman daw nawala sa akin. Hindi naman daw niya ako binawasan.
Pumayag ka naman. At ginusto mo rin.
Oo, kasi naalala ko sinabi mo na pag may humingi o nangangailangan, ibigay mo. Kung mayroon ka, kung kaya mo ibigay. Totoo talaga sinabi mo sa akin. Ang sarap sa pakiramdam pag nakatulong ka sa kapwa. Kung alam mo lang, kung nakita mo yung mukha ng tao, kung gaano siya kasaya no napagbigyan ko.
Bakit mo ginawa? Alam mo naman may asawa ka.
Bawal ba tumulong kung may asawa ka na? Ang sarap nga sa pakiramdam na tumulong eh.
Siyempre, asawa mo ko.
Bakit ganyan ka? Tumulong na nga yung tao, nagmagandang loob na nga, eh ako pa ang masama.
Ibang tulong naman kasi yan sa'yo.
Bakit? Wala akong pinipiling tinutulungan. Kung anong gusto nila, binibigay ko.
Ah, ganun pala ha. Ako ba matutulungan mo?
Oo. Kahit anong gusto mo. Period.
Ah, ganun ba? Sige, gusto ko pitong round.
Parang sobra-sobra naman ata yan.
So, hindi mo kaya. Kasi inubos mo na sa babae mo.
Kaya ah. Kahit 10 pa eh. Sinusubukan mo yata ako.
Pito sinabi ko sa'yo, di ba? Sige, bawasan natin ng dalawa. Bali lima na lang.
Yun lang pala eh. Lagot, dalawa lang kaya ko.
Oh, halika na. Halika na.
Bukas na lang, bukas na lang.
Lima na nga lang eh.